Grabe, hindi ko akalain na makakagawa ako ng simpleng sauce para sa fried chicken. Gamit lang na itong crispy fry seasoning ay makakagawa na tayo ng masarap na sauce. Parang kumain ka na din sa Jollibee sa sobrang sarap nito. Kaya uulit-ulitin ko talaga ito. Hi guys, ngayong araw nga tara samahan nyo ako ulit sa mini vlog natin. Bali ngayong araw nga pala guys, nakikita nyo ba yung bitbit ko? May bitbit nga rin pala akong manok dito at saka na itong crispy fry. Bali ang lulutuin nga din pala natin ngayong araw ay fried chicken. Medyo na-miss ko kasing kumain ng fried chicken. Kaya ngayong araw eto naman ang lulutuin natin. Bali hinugasan ko nga lang din pala mabuti ito guys. Etong bandang parte ng wet po niya kasi medyo may tai-tai pa. Ang gagawin ko nga lang din pala dito guys ay aasinan ko lang. Hindi ko na nga rin pala ito lalagyan ng kung ano-ano pang mga spices. Aasinan ko lang yan at saka lalagyan na itong pamintang durog ay all goods na. Masarap din kasi talaga yan guys kapag yan lang ang ilalagay mo. Pagkatapos minasa-masa ko nga lang din pala para mas manuot yung mga pangpalasa dito sa karne ng manok. Pasensya na nga din pala sa boses ko guys kasi medyo namamalat ako. Sa sobrang lamig na din kasi ng panahon kaya usong-uso na din talaga yung sipon at saka yung ubo. Pinainit ko nga lang din pala yung kawali guys, tapos naglagay na nga rin pala ako dito ng mantika. Dahan-dahan nga lang din pala ako sa pagsalang kasi baka mamaya ay tumalsik. Masakit pa ito sa break up guys kapag natalsikan ka ng mantika sa balat. Kaya kailangan ingat tayo sa pagsalang. Habang nakasalang nga din pala yung mantika, este yung manok sa kawali, gumayak naman ako para hugasan itong mga pinagkalatan ko. Minsan kahit hindi tayo masipag, kailangan natin ipakita sa video na nagsisipag-sipagan tayo. O siya, bago pa masunog itong niluluto natin, sinilip ko na nga rin pala at binaligtad ko muna dahil medyo luto na nga rin pala yung kabila kaya kailangan natin baliktarin para yung kabila naman ang maluto. Tapos habang binabaliktad ko nga guys, nakahanda naman yung pangharang ko para hindi magtalsikan. Grabe, takot na takot matalsikan. Hindi naman yan masakit, parang kagat lang yan ng langgam. Dahil luto na nga din pala itong fried chicken, ngayon naman gagawa tayo dito ng simpleng sausawan. Simpleng sausawan lang itong lulutuin ko guys, pero grabe, sobrang sarap. Ang lasa ng sausawan ko na ito guys is parang sausawan ng Jollibee. Talagang mapaparami ka ng kain sa sobrang sarap. Pwede rin tayong gumamit dito ng butter guys, kaso wala akong butter kaya etong mantika na lang ang inilagay ko. Tapos itong crispy fry seasoning naman ay tansya-tansya lang ang paglagay ko. Dapat medium heat lang din pala yung apoy para hindi masunog. Unti-unti na nga rin pala ako naglagay dito ng tubig. Kapag nakukulangan kayo guys, pwede kayo mag-add ng add dito ng tubig. Basta tansyahin nyo lang. Naglagay na rin ako dito ng pamintang durog. Pagkalipas ng mga ilang minuto sa paghahalo-halo nga natin nito guys, ay eto na yung resulta niya. Grabe guys, sobrang bango na itong sausawan na niluto natin guys ay pwede na talagang pang-ulam sa kanin. Pero syempre mas masarap yan doon sa fried chicken. Kapag ayaw nyo naman ng masyadong malapot guys ay pwede kayo mag-add ulit ng tubig. Pero para sa akin nga ay okay na ang ganito. Grabe guys, hindi na natin kailangan pang bumili ng Mang Tomas kasi kung kaya naman natin gumawa ng ganito ay tayo na lang ang gumawa.
O siya guys, samahan nyo na nga din pala muna akong kumain dito. Kung hindi pa nga rin pala kayo nakafollow sa munting page ko, paki-follow, like and share na nga rin pala para lagi kayong updated sa buhay ko. Grabe guys, hindi pa rin talaga ako makapaniwala dito sa niluto ko. Grabe, parang kumain na din talaga ako sa Jollibee kasi kasing lasa talaga ng Jollibee yung niluto kong sausawan. Sobrang nasarapan nga din pala ako kaya mapapaluto tayo ulit nito sa susunod na araw. Medyo konti lang yung sausawan natin pero sa susunod ay unlimited na yung gagawin natin. At saka yung manok guys, grabe, sobrang sarap talaga. Asin at saka pamintang durog lang yung nilagay ko ay grabe, sobrang sarap talaga guys. Promise guys, gawin nyo ang ganito, hindi talaga kayo magsisisi. O siya, paano ba yan? Babay na muna. Busog na ako eh.